9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 6:30 ng umaga nang makarating kami dito at inaasahan na namin na sobrang haba na ng pila kasi meron akong narinig na hating gabi pa lang eh may nakapila na. Pero kahit papaano maganda naman ang panahon. Medyo matagal kami nag-aantay, mga 4 na oras o 5 oras bago makapasok kasi yung gate magbubukas ng mga alas 10 or alas 11. So pila muna tayo. <laughs>
Mas maaga kaming dumating sa location kumpara nung nakaraang taon. Akala ko dahil mas maaga kami, mauuna kami sa pila. Kaso nga lang may mga nauna nang dumating at mas maaga pa sa amin. 4 na oras din kami nag-antay sa pila bago kami nakapasok. Kaya't agad kami naghanap ng magandang pwesto. Nung nakahanap na kami ng magandang pwesto, agad din ako nag-set up ng dala naming picnic mat na binili ko pa nung nakaraang taon at ginamit rin namin dito. Sa ngayon wala pang gaano nakapwesto dito sa spot namin at siguradong mapupuno ito maya-maya. Pero dun sa unahan namin ay halos tabi-tabi na sila.
Time check, 10:40 na ng umaga at kaninang mga alas 9 nakapasok na rin kami dito sa loob. Dito rin kami dati nung huling taon at nandun kami nakapwesto sa mas magandang spot. Kaya antay-antay, marami pang oras ang aantayin natin. <laughs> Ganun talaga ata dito. Kung gusto mong makapwesto ng maganda, maaga ka rin dapat pumunta. Pumila kami ng halos 4 na oras. Grabe, no? <laughs> Sige, mamaya ulit.
Nung nakasettle na kami ay nanood na muna kami ng Squid Game kasi matagal pa naman yung aantayin namin. Samantalang yung ibang mga lahi nagbikini na dahil mas gusto nilang mag-sunbathing kahit nakakapaso na yung init. Dito, kanya-kanya na lang kung anong mapaglilibangan. Kung mapapansin nyo ay medyo dumadami na yung nakapwesto dito. Di tumagal ay natapos rin namin agad yung season 2 ng Squid Game. Hay nako, nakakabitin yung ending. Nakaramdam na rin ako ng gutom kaya binawasan na namin yung baon naming pagkain. Bali nag-order na lang ako ng sushi at nagluto na rin ako ng kaunting sotanghon pangpahaba ng buhay. Nakakatuwa naman kahit papano kasi bukod sa parang nagpipiknik lang ay magandang bonding na rin to sa amin. Sa totoo nga niyan, di ko na napapansin ang oras. Kaya yung pag-aantay namin dito, pakiramdam ko ay ilang oras lang. Pero ang totoo, sobrang tagal ng aantayin namin.
Alas 10 ng umaga nung dumating kami dito, tapos ang oras ngayon ay alas 4 na. So bali 6 na oras na kami nag-aantay dito at mainit dito sa <laughs> napwestuhan namin, pero okay lang naman. At habang tumatagal, parami ng parami na naman yung mga tao dito na dumarating. Pero carry lang. <laughs> Antay pa natin ng mahigit Ilang oras pa. <laughs> You know, init. Grabe oh. Buti na lang sunblock ako. <laughs>
Makalipas ang ilang oras, sobrang dami na ng tao at kasabay nito ang init na halos nakakapasok na sa balat. Talaga namang mahapdi na at hindi ko maintindihan itong mga puti kasi parang gusto pa nilang magtagal sa ilalim ng araw. Hindi ko alam kung paano nila nakakayanan.
6:50 na ng hapon at maliwanag pa rin. Pero merong fireworks sa 9 PM katulad nung nakaraang taon. Kaya antay pa rin tayo. <laughs>
Halos mag alas 8 na ng gabi pero maliwanag pa rin at ilang minuto na lang ang aantayin para sa unang fireworks display. Kaya fast forward ko na sa putukan.
Natapos na yung unang putukan. Ngayon mag-aantay na naman ng 3 oras para sa pangmalakasan o kaya finale ng putukan. <laughs> Antay-antay naman.
Pagkatapos ng unang fireworks display, parang sabay-sabay nagkaroon ng cellphone convention. Lahat sila hawak ang phone. Parang nagka-my day na sabay-sabay sa Instagram o kaya sa Facebook. Akala mo may contest kung sino may pinakamagandang angle ng paputok.
Halos 17 hours na rin kami nag-aantay dito at 30 minutes na lang magsisimula na yung finale, yung fireworks na pangmalupitan at pangmalakasan. So, konting ano na lang, konting antay na lang ay masisilayan na natin sa pangalawang pagkakataon dito sa Sydney, Australia na dati ko lang napapanood sa TV noon. So, abangan nyo. <laughs> 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Happy New Year! <laughs> Tumagal din ng halos 16 minutes ata yung putukan, yung pangmalakasan na putukan. <laughs> Ngayon na, pauwi na. Ang problema, dagsa ng ano, dagsa na naman tayo niyan sa train at parang sardinas na naman ang mangyayari na malala pa sa MRT at LRT.
Mahirap makapasok sa viewing location para sa fireworks display dito sa Sydney.
Pero ganun talaga.
Pero mas mahirap ang pauwi na.
Kaya punta na tayo doon sa ano, sa train station.
Muli, ako si Kusinerong Mayor na nagsasabing kapag may tiyaga, may magandang pwesto. Paalam!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka.